Hello, good morning. Welcome sa Ardee Tayo Dito. Share po natin itong ating grapevine na namumunga na, mga kaibigan. Ayan, dahil sa tulong ng ating mga hymenopterans, ng mga bees, ng mga wasp na siyang nag-pollinate nito. Subalit ito po ay prune natin. Paano po ba mag-prune? Kailangan muna nating alamin ang parts ng grape. Mayroon po yung trunk, gaya na yung nakikita. Mayroong cordon at mayroong cane. Kailangan ang trunk ay singlaki ng pentel pen. Ang cordon at cane naman ay mas malaki ng konti sa ballpen o kaya lapis. Yung cordon na yan, hanapin natin ang cane sapagkat sa cane pwedeng lumabas ang kanyang bunga. So again, ang cane ay dapat pencil size. Hanapin natin yung mga buds nito bago natin i-prune para maging um, tagumpay yung pruning natin at maging grape bunches gaya ng inyong nakikita. Ayan po. So marami pong uh, na-pollinate na, talagang nabuong bunga na po yung inyong nakikita sa ating ginawang pruning ay marami o maganda ang naging result. Ano po? So again, yung ating grapevine ay mayroong three main parts, yung trunk, cordon at cane. Yung trunk, again, kailangan maging pencil size gaya ng inyong nakikita. Yan, trunk. So, <clears throat> pagpaakyat niyan, makikita nyo din yung kanyang cordon. Yung nag-split na yan, yan ang cordon. Yung dalawang split na yan. Tsaka yung mga branches pa niya ay tinatawag nating cane. Hanapin po natin doon kung saan yung maraming o maganda ang eye buds. Mga isa't kalahating dangkal, doon natin puputulin. Ano po? Dapat pencil size yung ating cane. Doon lalabas ang kanyang shoot, maging ang kanyang bunga. Ano po? So hanapin yung may magandang shoot. Tanggalin po lahat ng dahon. At kailangan bago po mag-pruning ay nakapagsagawa na po tayo ng monthly na pagbibigay ng mga abono, complete fertilizer, urea, maging ang potash o potassium, ano po, para maganda ang kapit ng bunga at lumaki ang kanyang mga bunga. So gaya na nyo nakikita, marami na po talagang grape bunches ang inyong nakikita. Ayan po, namuo po talaga siya dahil maganda ang pagkaka-pollinate at naging favorable yung uh, panahon natin. So kung may tanong po kayo, type lang po sa ating chat box.
At sasagutin po natin ang inyong mga katanungan. So like, share, and subscribe po. Ardee Tayo Dito. Sana ay marami kayong nalalaman. Again, thank you for watching.